Hello everyone! So for today's video guys, pupunta tayo sa mall. Today is a Black Friday sale dito sa Calgary, Alberta. Ayan. So gabi na kami pumunta para sana mas konti ang tao, pero mukhang mali kami. Ayan, nandito pa lang kami sa highway guys. Nakikita namin, wala na talagang parking na available. So, tignan natin kung saan kami makakapag-park. Mukhang dulong-dulo na kami. Ayan, kung makikita nyo to guys. Ayan guys, ito nyo, pa-cross pa lang kami ng highway. Papunta, papasok sa mall. Actually, ano to, Cross Iron Mill itong mall na pupuntahan namin. Ito yung outlet store dito sa Calgary na mura talaga siya. Talagang super outlet price lahat ng mga boutique dito. Ayan, sobrang traffic niya na guys, and dito pa lang malayo, wala na kami makitang spot na parang bakante like the usual. Napakaluwag nito, ang laki-laki talaga nito. Tingnan natin mamaya guys sa loob. So ito na nga guys, sobrang layo ng pinagparkingan namin. Ayan, halos nasa tabi na kami ng kalsada. Then, tingnan nyo kung gaano <laughs> kalayo yung pinaka-mall. Ayun ang mall guys. So talagang sobrang punong-puno. Sobrang bihirang-bihira ito mapuno guys. Only kapag Black Friday or talagang may mga big sale dito sa Calgary or sa mall na to. Ayan. Time check is ano, I think it's, Dad, what time na? 6 na ba? Mga 5:30 pa lang guys. Ayan, medyo madilim na. 5:30 pa lang dito. Pero madilim na siya at 5:30 p.m. Ganito pa din kadami tao. Usually, pag Black Friday talaga dapat morning nagpupunta dito, pero kasi may pasok si husband. So, naisip namin pumunta na lang ng gabi. Pero parang mas malala ngayon. <laughs> Ang daming tao. Ayan, punong-punong, punong-punong, puno ang parking, guys. Ayan, guys. First time lang to maging ganito kadaming tao. Parang hindi to usual. Bihirang-bihira maging ganito kadaming tao dito sa Cross Iron Mill. Only kapag mga sale-sale lang, like ganyan. Pag yung mga usual day, parang ano lang to. Makakasalubong mo lang mga lima. Marami na yung 10 tao, guys. <laughs> Pero ngayon, grabe to. Look at the Aritzia. Ayan. Sobrang saya. Ayan, pero uunahin muna namin puntahan yung Target namin. Bibilhan kasi ng daddy niya si Sam ng yung request ng anak niya sa kanya. Ayan, ang dami rin tao sa Sephora, guys. Ayan, guys, tingnan niyo yung pila sa Nike. This long lineup is going to Nike store.
Ayan. Back to back ang pilahan. Ganyan siya. Ganyan dito kaya kung gusto mo talagang may target kang puntahan, kailangan agahan mo. Like, kami naman, wala naman kaming importante talagang hinahabol. So, kung ano lang yung madatnan, why not? <laughs> Super dami tao, guys. Kaya medyo nakakatuwa lang din pumunta pag mga ganitong sale. Da, dito ka! Salubong ka! Ayan siya, guys. Ayan, nakakatuwa. Ang daming tao ngayon, nakakatuwa. Parang feeling ano lang, Philippine vibes lang siya. Para ka nasa Philippines. Ayan, ito, guess. Ayan. So, halo-halo na to, guys. Lahat ng lahi nandito. <laughs> Kanina may nakita kaming friend namin. Yeah, from back home. So, nandito rin sila. Dayo rin sila kapag ka mga ganitong ano, Black Friday sale. Ito na yung JD, guys. Ayan. Ayan, request ng anak niya dito. Kaso mukhang wala na sa display. It means wala na ang wala na yung <laughs> kanyang gusto na ganitong ganito pero blue. Yan. Daming tao sa JD, guys. Ayan siya. Oh my God. Yeah, the blue Dunk is sold out daw. So, nagtanong kami doon. Oh my God, hindi ko alam kung ano mafe-feel ng anak ko. Dahil paano yan? Even yung beige daw is sold out din. Yung red kaya na Dunk gusto niya. Kasi yung blue talaga yung gusto ng anak ko eh. Ayan siya. Wala nang blue, wala nang gray. Ay, beige. Ang daming tao. Ganyan siya ka ano. Ito, check tayo dito. Ito yung super cute na kita ko, guys. Ang cute, diba? <laughs> Ayan, super cute ito. Dunk na pang babies. Super cute. I wish I have baby. Naku, magsusuotin talaga natin ito. Dado. Nakakatuwa, guys, ang daming sale. Sarap mag-shopping na mag-shopping. <laughs> Sobrang mumura nila, guys. Ayan, like this one. Oh my God, Dad! Dad! Ito. <laughs> Oh my God, guys, yung Asics nila, $81 only. Wala na ba ibang color nito? Yung black na doon, $69. Oh my God, ang mura. Ayan.
Yeah, pero kinuha ko yung Gazelle ng Adidas. Si Sam is kinuha niya yung ano, Jordan pa rin. Kasi wala yung Dunk na, sold out na. So ayaw naman niyang, <laughs> ayaw niya pumayag walang bibili. I got this black for her. Ito na siya. Pero hindi siya sale. So, yun lang, masakit.
Size 7 is the biggest.
Oh my God.
Yeah.
Almost 10. OMG. How about the Asics? Do you have any more color for this or this the only two?
See, this one got one.
<laughs> What I want that. OMG. 7 is the biggest.
Yeah.
194.
Uh-oh. Okay, I'll ask my daughter. Thank you. Michael Kors. Kaya ako nagbabalak yung mga nagpaplano ka bumili sa mga branded na ganyan. Kailangan pumili talaga ahead. Kate Spade lineup. Ay, grabe. So guys, dito ako sa Aritzia. Ayan. Sabi ko sa asawa ko kung okay ba to. Ang laki ko na nga daw, malaki pa yung kinukuha ko. Kasi ito yung gusto ko, guys. Ayan. Sale siya, guys. Ayan. Naka 30% yung Super Puff. Super Puff talaga. Yan, kasi kompleto na ako. May jacket na kami. Parehas si Sam. Dado, balik mo nga. Titingin ako nung ano. Ihang mo. Yung kasi medyo mahaba kaya parang lalong malaki. Ayun oh, maganda. Ayun. Yeah, we're good. Thank you. Ayan siya, guys. May titinan ako doon. Nandito tayo sa Aritzia, guys. It's my favorite. So, ito na nga, guys. Nabudol ko yung asawa ko. <laughs> Ayan. Sabi ko, isa lang yung kukunin ko sa Aritzia. Siyempre, nung nagbayad ako, dumampot pa ako ng isa. <laughs> Ito siya, guys. Thank you, mahal. <laughs> Hindi ka naman galit. Gift niya sa akin din, Mars. Ay, mga Mars. <laughs> Mga Mars, mga friend. Ayan. Siyempre, sayang naman yung discount, di ba, guys? Ayan, medyo kumakalma na yung tao dito, guys. Konti na lang. Pauwi na rin kami. Time check. Ano oras na, Dad? 6. Almost 7, no? Almost 7. Medyo nawala na yung mga tao, guys. So, ayun. Ang nabili lang namin is sa anak ko and sa akin. <laughs> Yan, nakabudol ako. First time. Pero meron siya sa akin regalo.
Ayun lang guys. So, uwi na kami guys. So, ayun na nga guys, nakabalik na kami sa sasakyan after 5 minutes of <laughs> walking from the mall. Sobrang layo ng pinarkingan naman yan. Diyan na kami nagpark sa mga dulo-dulo na yan para at least mas safe. Ayan. So, learn lesson. Actually, yearly naman namin to ginagawa. Hindi naman talaga kami sumasabay as much as possible. Actually, mga 2 days na kami in a row na pabalik-balik dito. Everyday kami nag-search na or nag-check na ng mga discount. Kahapon lang, nung isang araw nandito kami, meron ng mga 40%. So, nakabili na rin ako. Pero ngayon, almost yung iba, nagkaroon na rin ng mga sale yung mga hindi ko nakita nakasale last time. Pero kung yun nga, kung may target ka lang, yun lang yung puntahan mo para hindi ka na ma-stuck sa mga lineup o di ba ang dilim na dito sa kotse. Ayan. So yan, galing pa yung asawa ko sa trabaho from 10 hours ka ba ngayon, Dad? Nag 10 hours ka ba? Ha? 10 hours ka ba? Nag 8 hours ka? Nag 10 hours work siya, tapos dumiretso na kami. Sabi ko nga, wag muna kami pumunta. Kahit hindi na kami pumunta, okay lang. Ayun pala namin, sige na, kasi yung pala plan niya talagang bilhin yung gusto ng anak niya. <laughs> Kasi, ano siya, tawag dito, binubuli siya, "Dad, bilhan mo naman ako." And minsan lang naman siya ano siya, daddy, maglambing. Ayun. And then, syempre, naglambing na rin yung nanay. <laughs> Ayan, kasi nga, syempre, malapit yung birthday ko, nang lalambing na rin tayo. Ayun lang. So, yan, dito sobrang magandang mamili, guys, pag Black Friday talaga sa Cross Iron Mills dito sa Calgary. Even yung mga ibang ano, like kanina nakita namin yung one of our friends. Ayan, nakita namin sila from Lethbridge sila. Talagang dumadayo talaga sila dito. Kaya even yung mga taga ibang city, ayan, talagang pumupunta rito yan. Like, yung mga taga Saskatchewan, pwede kayong magpunta rito para makatipid or good thing na rin for the Christmas gifts. Ayun. So, sobrang dilim na guys. So, magpapaalam na. And thank you so much guys. So, ito, nag-vlog-vlog lang tayo. Quick vlog sa mga ganap dito sa Calgary right now. So, sana po supportahan nyo ang aming vlog. Please, to sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe na lang po. Ynah Carlos ng Canada. Thank you so much! So, ito na nga guys, i-quick haul lang natin yung binili namin. No? Ayan. Binili namin yung kanina na nandun kami sa JD, di ba? Ito nga yung request ni Ate Sam sa daddy niya. So, ayan siya. Tapos, <laughs> ang masakit, hindi nakasale tong kanya. Dahil itong new arrival ba to? <laughs> O latest siya kasi, di ba? Yung Dunk, as in naka sold out. Yun yung unang-unang nakita namin nung the other day na nagpunta kami. Ayan. Ito, hindi siya naka-sale. Ang masaklap.
Ang sabi ni ate, ang size niya ay size 8. Ngayon, <laughs> sabi niya mukhang malaki. Size men's ng 8 yung binigay nung aming, ano, nung babae. So, parang 9 and a half siya sa women's size. Ah, women's size. Hindi ko alam. Ayan. This one is $140. Walang discount. Kung ano yung nandun sa ano. Pero kung yung Dunk yung inabutan namin, may less yun. Na parang 110 or 105 na lang yung mga nandun. Ito wala. So, tignan natin kung magkakasya sa kanya. Ayan. So, ayan yung mga nabili namin na wala pa ata kaming 1 hour doon. Ay, no, may 1 hour tayo, Dad, no? Ayan. Tapos ako naman sa Aritzia, syempre, super lahat halos ng mga ano ko doon ko binibili. Eto siya. Ayan. Parang sweater na ano, pang layering. So, color gray yung kinuha ko. Ayan. This one, original price nito is TNA siya, mga be. Ayan, hilig ko kasi ng mga oversize. Original price is, medyo malabo na yung mata ni ate girl, $88. So, 50% siya. $43 na lang siya. $43.99. So, di ba? Ano, kasha? OMG, hindi nga. Super laki. Oh my God. Ayan, sinusukat na ni Ate Sam. Tapos yun nga sabi ko, isa lang yung kinuha ko. Pero nung <laughs> kasi dapat supposedly bibilan ako ni Daddy ng isa ng shoes din. Yung Gazelle. Gazelle yun anak, no? Adidas. No, 9 and a half, 10 ako. 10 and a half ako. 10 or 10 and a half ako. Oh my God, keep the receipt. Dapat ibalik yan. Tapos ito yung isang design na nabili ko, guys. Ayan din siya. Polo sweater din siya. So, same price din siya. 88. So, ang regular price is 88. Ayan siya. Lahat sila TNA. And it's $43 na lang din siya. So, in total of, asan yung resibo ko? Ayan. <laughs> So, eh si Daddy lumabas. Paglabas ko, "Thank you, Dad!" Dalawa. Sabi niya, "Huy, sabi mo, isa lang." Nabudol ko siya doon. Tapos, sobrang, siyempre, di ba, wala na akong magawa. Ikot-ikot lang kami doon, ganun. Nagpunta ako ng Victoria's Secret. Ito, nakakita ko ng pang-travel, travel makeup bag or parang mga toothbrush. May isa doon naman, ang laki kasi. Ayan, so color pink, ang cute lang. Okay, so sobrang fan ako ng pink color. And, parang sakto naman. Super luwag. Naku, maluwag daw, guys. So, babalik na naman kami. Totoo ba to? Parang baliktad yung Victoria's Secret. Is that real?
Baliktad.
Guys! <laughs> May factory defect. Talagang babalik ata tayo sa mall. Ano ba to?
Oh. Nakabaligtad. Ganun ba talaga? Style or what? Guys, nakabaligtad yung Victoria's Secret. Ayan. Upside down <laughs> yung print niya. I don't know if that's ano. Oy.
Ubusin mo yan, ah. May inuubos.
Dahil naka-sale, Victoria's Secret. Ano na lang, tampering na lang. <laughs> Yan, the original price nito is 29 USD. 29 USD. So, naging, ano na lang siya, $22 after the discount. Pero, ibabalik ko to, OMG. Ayoko ng ganito, guys. <laughs> Hindi naman siguro meant na ganito to, di ba? Ayan, guys. So, nakabaligtad, di ba? Ang liwanag. Ayan, i-zoom in nyo na lang to. Ayan. So, yun lang yung quick, ano natin, quick haul. So, I think we have to come back. <laughs> We have to balik sa, ano, sa mall. Parang meant kami bumalik kasi maluwag daw talaga. Super luwag.
Mom, I'm only 8. This is 9.5.
Yeah. Kasi yung size talaga ni ate is size 8 lang. Ano ba to? Jordan, ah. <laughs> Jordan Y. Yan. Size 8 lang siya. Tapos yung girl. OMG, sabi ko size 9. Saka nasa women's side ako. Nasa women's side ako. Dapat size 8 ang bibigay niya for women's. Pang women's yan eh. Hindi naman yan pang men's eh. Sabi ko, size 8 women's. Even yung isa, yung color blue, yung una niyang binigay eh. Binalik ko kasi sabi ko, "Can you change to size 8?" Kasi una kong hiningi, 8 and a half. No ba yan? Pagod na siguro yung mga staff doon. So, anyway, kawawa rin naman sila. Sobrang dami, o, di ba? Tayo na lang mag-adjust. Mukhang balak ko naman din bumalik <laughs> dahil ayoko tong Victoria ko. Baligtad! OMG guys ha. Victoria's Secret, baka naman, napagod ako. Ayan. Naka 40% siya, pero ewan ko kung talagang ano ba to, defect ba to o style ba to. Ay, well, yun lang guys ang aming quick haul ng aking binili. Konti lang siya guys kasi wala talaga kaming kailangan doon. Tumingin-tingin lang ako ng mga discounted at saka yun nga, actually pang third day na <laughs> namin yun. Since nag-start itong Black Friday week na to, nandun na kami everyday. Yun lang guys, thank you so much sa mga hindi pa nakasubscribe. Please subscribe on our channel and don't forget to click the subscribe button. Thank you guys!